Nakakita ka na ba ng isang pusang magkaiba ang mga kulay ng mata? O isa ka ba sa mga nagmamay-ari o nag-aalaga ng pusang ito? Alam niyo ba na may kaakibat na swerte ang mga pusang may heterochromia? Bakit may mga pusang dalawa ang kulay ng kanilang mga mata? Ano ang rason dito? Kung may pusa kang ganito o isa ka sa mga taong mahilig sa mga pusa at kung gusto mo namang malaman ang misteryo sa pusang ito, well, para sa'yo ang video na ito. Sa bawat sulok ng mundo, may kanya-kanyang paniniwala at pamahiin na bumabalot sa iba't ibang nilalang. Isa na sa mga ito ay ang pusa. Isang hayop na kinikilala hindi lamang bilang alaga, kundi bilang simbolo ng espiritualidad at misteryo. Ngunit higit pa sa karaniwang pusa, may isang uri na higit na nakakabighani, ang pusang may heterochromia, o ang pagkakaroon ng dalawang magkaibang kulay ng mata. Sa unang tingin pa lamang, tiyak na aakitin nito ang kahit sinong mapatingin, dala ng kakaibang ganda at malamistikong presensya nito. Magandang araw sa inyong lahat at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tatalakayin natin ang mga paniniwala at kahulugan ng heterochromia sa mga pusa at kung paanong ito'y nauugnay sa konsepto ng swerte sa iba't ibang kultura. Ano nga ba ang heterochromia? Ang heterochromia sa mga pusa ay isang genetic na kondisyon kung saan nagkakaroon sila ng dalawang magkaibang kulay ng mata, dulot ng hindi pantay na distribusyon ng melanin. Ang melanin ay ang pigment kung saan sila ay responsable sa kulay ng mata, balahibo at balat. Ang heterochromia ay karaniwang lumilitaw sa mga pusang may puting balahibo o taglay ang white spotting gene na maaaring makaapekto sa pagbuo ng melanin sa isa sa mga mata. Ang kondisyon ay likas at hindi delikado at mas madalas makita sa mga lahi katulad ng Turkish Angora, Turkish Van at Japanese Bobtail. Bagamat bihira, maaari ring maging sanhi ng heterochromia ang mga kondisyon gaya ng trauma, impeksyon o sakit sa mata. Dumako naman tayo sa mga paniniwala at pamahiin sa iba't ibang kultura tungkol sa pusang may heterochromia. Sa bansang Japan, ito ay tinuturing na tagapangalaga laban sa masamang espiritu.
Sa kulturang Hapon, ang mga pusa ay tinuturing na espiritual na nilalang. Ang manikineko o ang nag-aanyayang pusa ay isang tanyag na simbolo ng swerte at kasaganaan. Ang mga pusang may heterochromia ay mas pinaniniwalaang mas makapangyarihan. Ayon sa ilang alamat, sila raw ay may kakayahang makita ang mundo ng espiritu at makapagbigay ng proteksyon sa kanilang mga tagapag-alaga laban sa malas at masamang enerhiya. Sa bansang Turkey, itinuturing silang banal na nilalang. Sa Turkey, partikular sa lungsod ng Van, ang mga pusang tinatawag na Van Cats na karaniwang may heterochromia ay tinuturing na pambansang kayamanan. Sila'y pinapahalagahan at pinoprotektahan ng estado at madalas ay may malalim na koneksyon sa relihiyoso at espiritual na paniniwala. Ayon sa ilang lokal, ang kanilang pagkakaiba-iba sa mata ay sumisimbolo sa balanse ng kabutihan at kasamaan na dapat ay kapwa tanggapin upang makamit ang tunay na kaayusan sa buhay. Sa mga kanluraning pananaw naman, ito ay simbolo ng misteryo at swerte. Sa mga bansang kanluranin, ang mga pusang may magkaibang kulay ng mata ay madalas na kinikilala bilang mga pambihirang nilalang na may dalang kakaibang enerhiya. May paniniwala na sila ay gateway animals o nilalang na may kakayahang kumukonekta sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Kapag pumasok daw sa bahay ang ganitong uri ng pusa, ito'y sinasabing nagdadala ng swerte, proteksyon at gabay sa espiritual. At sa lokal na paniniwala lalo na dito sa Pilipinas at Timog Silangang Asya, bagamat walang partikular na pamahiin sa Pilipinas tungkol sa heterochromia ng pusa, lumalaganap na rin ang mga modernong interpretasyon nito. Dala na rin ang impluwensya ng mga banyagang paniniwala. Sa ilang bahagi ng bansa, ang pusang may magkaibang kulay ng mata ay tinuturing na di karaniwan at kadalasang iniuugnay sa swerte o sa tinatawag na espiritual na bantay. May ilan ding naniniwala na ang pusang ito ay may kakayahang maghatid ng balita o mensahe mula sa mga nilalang na hindi nakikita. Ngunit kapag ang siyensya naman ang ating pagbabasehan sa likod ng paniniwala, ang heterochromia sa pusa ay may siyentipikong paliwanag. Ito ay dulot ng genetic variation o mutation na nagpapabago sa distribusyon ng melanin sa mga mata. Hindi ito nakakaapekto sa kalusugan ng pusa at kadalasang likas sa ilang lahi. Ngunit dahil sa pambihirang anyo nito, naiiba ang tingin dito ng tao at dito pumapasok ang mga paniniwalang bumabalot sa kanila.
Sa kabila ng modernisasyon at siyentipikong paliwanag, nananatiling buhay ang mga pamahiin at paniniwala tungkol sa mga nilalang na gaya ng pusang may heterochromia. Sa mata ng agham, sila'y resulta ng likas na pag-unlad ng kalikasan. Ngunit sa mata ng kultura, sila'y simbolo ng hiwaga, proteksyon at swerte. Isa itong patunay na sa kabila ng pag-unlad ng kaalaman, patuloy pa ring may puwang ang pananampalataya at misteryo sa ating mga paningin. Kaya't kung sakali mang makasalubong ka ng pusang may dalawang magkaibang kulay ng mata, ngumiti ka. Baka ito'y swerteng bumisita sa iyong landas. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon kayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.